Gamitin mo yung pagka-professional mo. Nag-aral ka pa man din. I-promote mo na yung games na pinapapromote ko sa'yo, dun ka yayaman. Hey, hoy! For your information, excuse me with feelings and emotion, kuna manen sa pagka-professional tayo. Gayyem, ha? Ginagamit ko naman yung pagka-professional ko. Yun yung ayaw kong manglamang sa ibang tao. Di ba? Nagba-vlog ako, tapos kung ano yun lang yung sinasahod ko sa vlog ko is kontento na po ako doon. No? Ayaw kong manlamang ng tao. Ayaw kong masira yung pamilya dahil sa games na ipapapromote ko. Pero hindi ko naman sinasabing bawal yung mag-promote ng games sa mga kapwa ko vlogger. Mag-promote pa rin kayo kung yun yung alam nyong tama. Pero para sa akin, kontento na po kasi ako sa sahod ko, di ba? So, itong nag-comment, bakit hindi ikaw ang mag-promote kung yayaman ka din? Ba't mo pa ako payayamanin kung pwede mo namang gawin, di ba, sir? Di ba? Kasi halos araw-araw, halos oras-oras may nagpapapromote sa akin ng mga games. No? Kasi sugal yan, sugal. Okay? Pwede siguro akong mag-promote kung mga legit na business, kung mga groceries, mga tapsilogan, mga sasakyan, cellphone, pwede siguro, pero yung pag-promote ng games, ayaw ko. Kasi ang hirap naman lunukin yung talent fee mo, samantalang yung ibang mga tao is namomroblema, lalo na sa pagkapamilya. Siyempre, pag na-addict ka ng sugal, isa sa kanila, siyempre magugulo yung pamilya. At dahil sa akin, o masisikmura ko yun, hindi, di ba? Hindi ako nagmamalinis, pero never akong magpo-promote ng sugal. Kuna manen kaniaman ito, dannog ta muging mo. Ibagbagam pay kaniak nga professional na, gamgamitek met ti pagka-professional ko. O, haanko kayat nga agipaddek ti pada nga tao. Sikan ti mang-promote, kuna manen kaniaman, dakkel ditoy sikwek ti muging mo, tapno agdugol. At doon naman sa pagiging mayaman, kabsat, sabi mo nga, lahat naman ng tao, sino ba namang taong ayaw yumaman, di ba? Kung sa ganyang paraan. Pero iba ako, hindi ko gusto yung mga ganong paraan. Gusto ko lumalaban ako ng patas at walang inaapakang tao, walang nadadaling tao. Yon, kasi hirap talaga, kapatid, kapag ka easy money, di ba? Pag easy money, easy, easy ano din, mamaya nagkarma ka pa. Kuna manen kaniaman na ba yung papapromote na, hindi ko nga gusto mag-promote. Kuna manen, sipating ka uray lakal aglamin makalawas ganyan, oh. Imbis, oh, hindi ako nagluluksaw, ah. Pinapaliwanag ko lang sa mga magpi-PM pa sa akin na pagpo-promote ng sugal, o kaya yung mga games na yan, ekis, kana mga excuse me with feelings and emotion. Mwah.